Sospek ng itinuturing ng Philippine National Police o PNP ang tatlo sa limang kataong hawak nila na may kinalaman umano sa pagpaslang sa Kapampangan Beauty Pageant contestant na si Geneva Lopez at Israeli fiancé nito na si Itzhak Cohen. June 21 nang mabalitaang nawawala ang magkasintahan at nito lamang July 5 nang matagpuan ang katawan ng mga biktima sa liblib na lugar sa Barangay Santa Lucia sa Capas, Tarlac. Nitong Lunes, iniharap sa media ang dalawa umanong mastermind sa pagpaslang sa magkasintahan na pawang mga dating pulis na parehong tinanggal sa serbisyo noong 2019 at 2020. Sila ay sina Michael Giang at Romel Abuso na patrolman ang ranggo noon. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief Police Major General Leo Francisco, planado ang ginawang krimen at ang ugat nito, ang lupang isinanla ni Giang kay Lopez.
Yung magnobya ay nagkaroon ng pagkakataon na makipagkita kay Giang. Dahil si Giang ay may isinanlang lupa kay Geneva. At gusto nang bawiin ni Geneva ang lupa na kanyang isinanla kay Giang. In the same manner, sinabi ni Giang na may buyer din yung lupang sinanla niya. At ipapakilala nga niya kay Geneva itong si Abuso as buyer. From that point, nagkita sila sa Barangay Armenia at binaril ng dalawang pulis na ito, na dating pulis na to, ang magkasintahan. It's a planned activity.
Noong araw na makikipagkita ang dalawa kay Giang, doon na rin daw naganap ang krimen.
Ayaw ibigay ni Giang yung kanyang isinanlang lupa kay Geneva. So yun yung pinakang meat nito. Ayaw ipabawi ni Giang yung isinanla niyang lupa kay Geneva na gusto nang kunin ni Geneva. Nung sila ay dumating sa lugar na yon, kaunting panahon lang at sila ay kaagad binaril nitong ating mga suspect
Saan po sila binaril?
sa loob ng sasakyan.
Yun po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan?
Yun yung sasakyan na nakitang nasunog na ginamit ng dalawang victims.
Liban kay Giang at Abuso, nasa kustodiya na rin daw ng kapulisan ang isa pang sibilyan na si alias Jeff at dalawang katao na kusa umanong sumuko na sina alias Junjun at Dondon, habang may dalawang at large pa. 2 counts of murder ang kasong inihahanda laban sa mga sospek. Patuloy din umano ang pangangalap ng ebidensya ng PNP sa naging partisipasyon ng iba pang tinukoy na persons of interest. Sumasailalim na rin daw sa forensic examination ang mga baril na ginamit sa pagpaslang sa dalawang biktima.
And we are so sure with the evidence gathered by CIDG and Region 3 Sigurado pong hindi makakawala to. At talagang ibubulok po natin sa kulungan itong mga taong to.
Handa raw ang PNP na magbigay ng proteksyon sa pamilya Lopez kung hihingin nila ito. Samantala, nakalagak ang urn ni Geneva sa Gate of Heaven Memorial Chapel sa Minalin, Pampanga, habang nakatakda namang iuwi ang mga labi ng kanyang kasintahan sa Israel na naayon sa kanilang tradisyon. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.